Anong ganap sa mundo ng showbiz? Si Heaven Peralejo ang bagong calendar girl ng isang popular na brand ng alak. Ipinabatid ito ng Ginebra San Miguel sa kanilang grand launch sa isang hotel sa Mandaluyong nitong Huwebes. Ibinida rin ito ni Heaven sa kanyang Instagram post. Tapang na ganado, yaman ng kultura, pusong Pilipino and never say die. Ako si Heaven Peralejo, ang inyong Ginebra San Miguel twenty twenty-four calendar girl. Say ni Heaven sa kanyang latest I G post. Nauna rito, naging muse ng Barangay Ginebra si Heaven sa opening ceremony ng P B A Season forty-eight na ginanap noong November five sa Smart Araneta Coliseum. Sa launching, sinabi ni Heaven na masaya siya dahil siya ang napiling bagong calendar girl.
How does it feel to be named the uh, twenty twenty-four Calendar Girl for Ginebra?
Of course, parang it's a dream come true, you know? Like, grabe, um, we have the same values. And pinalaki ako ng mom ko to have the same values. Um, I am so, so grateful to be the face of Ginebra San Miguel.
Yeah.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.